Say no challenge. Ako yung hindi makano talaga.
Ay mga kadikit, aray!
Bayad. Di ba pagka can't say no challenge natin, ikaw yung pagagastusin ng
Hindi isang buhok lang binubunot mga kadikit.
Zainab, ikaw pinapanood namin, pero
pagagastusin. Say no challenge na wala akong masasabi
Pinapanood namin.
pakita mo kay Zainab.
kapag siya yung gustong magbayad.
Aray ko.
Nakaka-stress to si Daddy
Oh,
Habang nagbubunot
Ray. Pero
grabe oh.
kami ng puting
Ang pinapanood
nagpapakadaddy si
buhok.
namin ito, oh.
Daddy Ray. Oh, ayan oh, nagpapos again.
Oh. Diba? Si Zainab pinapanood namin.
Mahal na mahal ko yung taong yan.
O Zainab,
Sobra yung
Shoutout kay Zainab.
shout out.
paninindigan sa buhay.
Shoutout kay Zainab tsaka kay
Lalaking lalaki. Ay, gago bakla!
Ray Ray Park.
Mabuhay! Pogi.
Ray Park, oh yan oh.
Shout out habang nagbubunot kami ng puting buhok.
Pogi.
Pinapanood ka namin.
Di ba?
Sana
Binila ni Daddy Ray ng shoes eh.
Habang tinatanggal na ako ng patay na buhok, ay puting buhok.
So, mami at daddy niya na rin tayo, Daddy.
Ang problema mga kadikit, hindi puti eh.
Hindi mo ako kailangan bilan ng kung ano-ano.
Kasama yung itim.
Hindi mo ako kailangan gastusan kasi ikaw palang sobra-sobra na.
Kaya ang sakit. Ayan oh.
Yun lang yung gusto kong
Di ba?
mga kadigit.
i-remind sa'yo.
Ayan oh, mahal na mahal nila yung isa't isa.
I know!
Uy.
And you know that. Ay, ang cute nung
Uy.
Di ba may duo yan?
Uy. Uy.
Harake.
Na video?
Guys.
Oo ah.
Okay, so
Uy! Ah, gulat naman ako.
Pero sabi for a day pa lang.
Eh, si Jason.
Ayan, tapos katabi kami.
Bira ka.
Ako.
Dito, dito,
Ano?
Ikaw na lang mag-shopping.
pinanood mo, tapos dito ka.
Ang daming daming anas ng asawa ko.
Kailangan ko na naman siya bilan ng gift. Alam niyo ba, kaya ko na yung Dior na maleta.
Alright, chocolate! Yeah.
Kasi ang dami niya nang akin.
Sana.
Sobrang dami niya nang nabigay sa akin.
Sana nga mga kadikit.
Alam mo, next content ko,
Hey!
Shout out, Zainab.
top 10 things Daddy Ray's give it.
Yung anak ko, baliw na baliw sa kapanood
Give it.
Sinasabi ko, nasa ng ulo ko.
sa vlog mo.
Wala ka kasi ko dito, wala pa akong ginagastos.
Sana all, walang ginagastos.
Dapat lang. Hindi dapat yun. Dapat give and take tayo.
Sana ako maging jowa ni Ray Parks.
Eh, eh, thank you.
Kaya, kaya ako na lang.
Sugar daddy.
Ray Parks, jowain mo na ako.
Very handsome sugar daddy. Yay!
Ah, ang dami oh.
At least may, nag may naambag tayo sa shopping na nangyayari sa Japan trip ko.
Pero Toyota, can say no yan niya.
Yay!
Goyo.
Nyeh.
Ayoko ng basta-basta. Gusto ko ng ano, bawing malupit.
Sige, sweet nilo. Kami kaya, sweet kaya namin. Sweet mo ba? Sweet mo ba, Nay?
So, si Rana, Daddy
Aray ko.
Binubunutan nga kita puting buhok.
Ray, and Buddy!
Aray!
Aki, say hi, Aki!
Legit na masakit. Hindi puti. Kung may puti mo, kasama itim.
May mga tropa na kami dito sa Japan.
Kaya manipis na yung buhok natin mga kadikit.
Kabahan kayo. Lumipad ang aming team patungong Japan para alamin ba iba si Ray Parks Jr.
Tinatanggalan pa, wala na. Oy, wala sa amin yun.
Wala pa naman. Wala pa naman.
Wala, wala. Hindi sa ano namin.
Daddy, I love you.
Wala sa linya namin ni Ray Parks ng bababae.
Oh, see, dalawa pa. Oh, dalawang white yan.
Oh, dalawa nga, oh, grabe.
Tapos isang black.
Hindi mo naman sinabi sa akin ang yaman mo pala.
Oh, may kasabay lagi.
Grabe talaga.
Ray 1, no?
Dalawang, dalawang white, may isang itim.
Ray 1 Parks. Ano yan, Daddy Ray?
Hee. Oy, para sa akin yan. Para sa akin yan, Ray Park.
Daddy's duty ka ngayon, ah.
Ito nga galing ba?
Oh, yung panganay ko. Panganay ko, oh.
Ano sa kanya?
Dahil sa kanya, na-impluwensya na naman tayo kapanood ng Zainab. Dati, inintroduce na tayo kay Toni Fowler.
Beauty and
Ngayon, kay Zainab naman.
Belle!
Ish!
Grabe talaga tong panganay ko.
Thank you, Daddy Ray.
Pero yung YouTube ng tatay niya, di
Kaya mga tiktokers ko.
Nakaka-proud din na hanggang ngayon, ang laki-laki lang na itlog niya
pinanood.
Ay, panoorin dyan yung YouTube channel ko pero hindi mapanood oh.
pa rin si Belle. Tawag sa akin ni Kuya Daddy Daddy, Mommy Belle.
Ganon talaga daw mga kadikit.
Naging Belle na rin din ni Daddy Ray.
Talaga yung sikasabihan na ang pamilya mo, ang mga malalapit mong kaibigan, tropa, huwag kang mag-expect na susuportahan ka.
Siguro kamukha ko talaga si Princess Belle. Namimiss daw niya ako, guys.
Susuportahan ka na lang pag
For today's video, sasamahan niyo ako mag-ikot papuntang
Shut up your mouth.
pag mayaman ka na, pag sumali.
Pilipinas Park. Nag-aantay ako ng Uber.
Okay, ganyan na lang mga kadikit.
Ako lang mag-isa.
Okay, bye-bye guys.
Pilipinas mag-isa.
Bye-bye. See you next vlog.
Exciting to.